Yan, at si Papa naman po ay mananapalang daw. Yan. Madami na po siya nakuha. Awa. Nasa kamay po niya. <laughs>
Basag pati. Matalas mo.
Si Mama po. Ay madami din po yung nakuha ng ano, tapalang. Ilan nga ma?
Dalawang
Dalawa. <laughs>
Basag naman, nakakabusin na.
Hmm. Po. Sobrang kanong ito ka na eh. Talo sa iyo ah. Nabingaw. May mga tapalang. Yan guys, at may nakuha po ulit si Papa. Atin po ilalagay dito ah. Ganda ng lagayan ah. Yung mama po ay iniwan ko muna doon sa may bangka. <laughs> At siya daw po tinatamad na. Siya daw po walang makuhang ano. Walang makuhang tapalang. Dadalawa lang po nakuha niya. Yun po si Papa ang nagugulis. Gusto.
Dito na tayo dumaan. Maganda pa rin ang dami.
<laughs> Kaysa naman dun sa kanilang dinaanan mo. Iya. Ay! <laughs> Yeah. Tayo po ay manunood po talaga dito. <laughs> So,
Ah,
yeah. Napakadalang daw po ngayon anong ano, tapalang. Nauubos na po yata ng kakukuha. <laughs> Ganda ng <laughs> higa ni Mama. Eh. <laughs> Natutulog na. Sige. Sige Mama, matulog ka lang kay kami maglalakad na pa uwi. <laughs> Magigising kayo, wala na kami. <laughs>
Matawa ko ng mura. Susing.
Yan, at nililinisan na po ni Mama yung kanyang nahuling tapalang.
Inahuli ko.
Nagulo si Mama, ayan, madami.
Masarap pala sa ganun sa
Yan guys, nililinis po ni Mama yung tapalang.
Ayusin na lang yung pagkain ninyo mamaya to.
Nabingaw, nagawa ng pagkaan ni Papa ng itak. Lalagyan na po si Mama ng mantika. At amin pong igigisa yung amin pong nakuha. <laughs> Nakuha ang tapalang na madami si Mama nakuha.
Tapalang.
Dalawang piraso.
<laughs> Dalawang piraso, tinamad, natulog sa bangka. <laughs>
Aanhin ko naman na yun ha.
Pag ano maglala, manlalakay ay.
Busi mga misan nga tayo magtisingay ito sa may dating ka na Ninong Santos.
Tinamad siya panguha ng tapalang ay iya.
Iba, iba ito nga sa mga kuya, yung pag nagtaga sa Palestine, meron pa na napala, yung mga panabi. Hindi matapalang.
Saan? Saan?
Sa mga kuya ini.
Saan?
Yan, nilagay na po yung bawang, tapos nilalagay na rin po yung sibuyas.
Saan?
<laughs> Yan, atin po munang halu-haluin.
Saan pagluluto?
Yan, aray ko. Yan, nilagay na po yung tapalang.
Para alam natin kung kakain.
Tapos dito mo din mama isasama yung lunong ano, alimang.
Oo, mamaya ko lang ilalagay.
Um,
So, tanggal naman pangkuhan. Wala.
natalon, buhay.
Yes,
Yan, tinakpan. Sige, yan, tinakpan na po ni mama.
Yan ang nagkakasabaw.
Yan po yung hindi na nilalagyan ng tubig at yan po yung nagsasabaw ng kanya. Yan guys, at nagbuka na po yung ating tapalang at tinatanggalan na po ng mga shell. Dami ng shellan eh.
Alam ko sasabihin mo ay ano ay tatanggalin na sa, tatanggalin na sa bahay.
<laughs> Ano? Yung bahay na. <laughs> Dami naman. Dami ng shell ay oh. Ito po yung tamang-tama pang ulam namin ngayong hapon.
Masama naman tayo kumuha ng madaming tapalang at aba sa natin.
<laughs>
Walang bibili.
Eh, Ano lang isa.
Yung ganay lumulubo.
Ayan na yung luto yan eh. Hindi pa yan luto.
Mm. Ah, paghilaw po ay ano, lumulubo. Ilalagay na po yung alimangong. Iyo.
Yan po yung buo at yan po yung sa may ari.
<laughs>
Mamaya uli, ate.
Sino kaya mamumuna diyan?
<laughs> Ate mo nang tatakpan.
<laughs> Parang ako yata. <laughs> Lagay na po yung ating talbos ng kamuting baging. Guys, titingnan na po natin kung kumukulo na. Yan! Kumukulo na po. Ay! Atin na pong papatayin.
Malalamog ang gulay.
<laughs>
Buksan mo lang yan eh.
Ano? Yan guys, kain na po tayo. Huy, Ming, Ming. Talaga ayaw umalis. Hembix. Yung aking nahuling alimango ah.
Mm.
<laughs> Ay mama, nasaan yung nahuli mo daw ang tapalang?
Dalawa.
<laughs>
Sabi naman kayo.
Sarap pa nga din ang ating ulam. May...
O yung sipit ay huwag mo nang kuhain.
<laughs> Di mama, hindi ko na pinipili. Kay, pinipili ko yung sipit. Yari ang alimango na. Wala ka nga. <laughs> Wala pala yung sipit.
Ha?
<laughs> Ayun pala. Wala. Si Danay ayaw kumain eh. Ubos na yung malaking alimango. Naghahati na kami ni Mama. Sarap ng sabaw.
Nakakapawis.
Wala, lipstick pa. Ba't napapatingin ka sa akin?
Mm. <laughs> Alam na this.
Ganun talaga masipag. Daming ginagawa kaya pinapawis.
Patay, gutom. Kaya ka pinapawis.
Paggutom. Ganyan talaga masipag, may paglalaba, may pagtitiklop.
Bitaw, bitaw, may titira na ako kay Diana, ano, dali ma'am.
Ilan yung pusa? Iba ang kulay. Mm, tama. Ah.
Ang kulay.
Kulay brown.
Sabi ni mama. Hindi na mo kinuha na. Nakatawa si mama at kinuha niya kay Aliwang. Iya. Naino, kaya ako, ay, kulay brown na ni Papa.
Hindi yan nakahuli.
May iba na ka.
Sama na ako.
Diyan namin kami nahuli.
Sarap nga na. Ano?
Bukas na may huli ako. Mamaya ng gabi tayo mahuli ma'am.
Ang pag
Si Mami pati minahuli. Na-prank nga lang siya ng alimango.
Mayroon magkana pinanlunuhan. <laughs> Puro balat.
Nahiya. Si Mama niya, kwento.
<laughs> Good.
Taklo. Nama.
Pinanlunuhan na alimango.
Wala. Kala ko yung dalawa na alimango makakain.
Meron na naman natin kay Leon ay wala nang ano ay, wala nang tapalang.
Wala mo siguro. May walang para masigal dun ah. Makasag. Iya, sarap mama. Mataba pala ito. Gusto na.
Huwag na mag-impis, ito kayo mag, ano, magsasampay na. Oo, ang mukha na siya eh.
<laughs>
Oo, tinan mo.
Ngirit na ngirit.
Ah. Si Gina, sarap na sarap pa si Shane naman ay nakangayop, titignan na layo. Ah.
Hindi talaga yung mag-itsura. Nandiyan dito dyan tayo mag-itsura din. <laughs> Nakakatawa naman pag itsura niya din. Ang mga <laughs> masasama ang mukha.
Oh, si, nasa M J yan. Oh, titi kayo, inat, patikim, tikim, iba, iba naman ang mukha. <laughs> Opo, tama. <laughs> Iba ibang mukha.
Oo, oh, so ilispot naman ko ah.
Ah. <laughs>
Matilos na ang uso.
Ay, mabaho nga.
Hmm.
Nilapit na agad sa akin ni Ninay ay. Sabi ni Ninay, mabaho mo talaga. At anong gawin? Kaya.
Thank you for watching. Like, comment, and share.